A day in my life dito sa Zamboanga, Barangay San Roque po. Ayan po mga kabiyos, papunta po kami sa Veterans niyan. And kasi mga kabiyos, ngayon is Fiesta Pilar po. And ayan po mga kabiyos, mga kapitbahay namin, sumusugod na po doon sa Veterans para kakain. Joke lang po, hindi po kakain lang. Kasi may ano, may ganapan kasi doon, mga sayaw-sayaw, ganyan, ganyan, bali competition, competition, ganun. Ang oras pala ng punta namin sa Veterans mga kabiyos is ten po, and then kasi mainit na po mga kabiyos. Ayan po mga kabiyos, dyan na kami banda sa K C C, K C C ba kabiyos kasi patungo kami sa Veterans nga. Ayan nga, kasi dadaanan pa naman yan. Ayan mga kabiyos, mga bata, kawawa man mga kabiyos kasi deserve na din kasi sumama sila eh. Joke lang po. Char. Ayan mga kabiyos, sobrang tiniis na lang.
So ayan nga mga kabyos, dyan na kami sa veteran mga kabyos. Ayan yung truck naman po mga kabyos is papasok naman po uh, mga kabyos kasi yung event po mga kabyos is paloob. Ayan po yung ano banda sa, yung event pala is banda sa ano sa Doctor Hospital. Doctor Hospital ba yun yung tawag doon? And ayan po mga kabyos is, ayan po mga kabyos yung mga kasama namin. Mas lalo mga ano mga bata is excited. Mas lalo ako excited kakain. Charot. Ganun. Totoo naman, dapat lang excited kasi yun na yun eh. Dapat lang.
Sa isang buwan ng long ride namin mga kabiyos, ayan po mga kabiyos, tiniis namin lahat mga kabiyos para makarating lang dyan sa event na yan. And ayan mga kabiyos, excited na kami, mas lalo ako, Charles, para lang kakain mga kabiyos, ganun yun. So ayan nga mga kabiyos, is dyan na kami sa Veterans mga kabiyos, and ayan mga kabiyos, bumaba na po yung mga kasama ko dyan. And ayan mga kabiyos, nagawit na lang po kami dyan sa mga sinong dadap-, dadating pa mga kabiyos kasi mamaya pa yung ano mag-start. And ayan mga kabiyos, nag-video-video muna ako dyan sa gilid-gilid, baka ewan ko na lang anong naisip ko lang mag-video. And ayan mga kabiyos, nag-zoom na nga ako dyan mga kabiyos para tingnan lang, i-clear ko lang yung mga handa is madami ba. Charis! Kasi babanatan ko na yun mga kabiyos mamaya. And ayan mga kabiyos is, yung M C mga kabiyos is nag-start na nga mga kabiyos sa ilang years ko na naghintay. And ayan mga kabiyos is nag-introduce na sa mga judge mga kabiyos yung M C. And ayan mga kabiyos, doon banda yung mga judge. Natapos na nga pina-introduce doon mga kabiyos yung mga judges. And ayan mga kabiyos is naga, mamaya-maya is mag-start na yung competition sa pagsasayaw mga kabiyos. And mag-wait na lang tayo mamaya. So ayan nga yung inaabangan natin, yung mag-competition na sa pagsasayaw mga kabiyos. Ayan, ma-, pinapakita nila yung mga talento nila sa pagsasayaw. Ito po yung naunang sumayaw po mga kabiyos. And yung sumunod po is yung sa amin na po mga kabiyos, yung representative namin sa San Roque. So third winner nga sila mga kabiyos. And ayan mga kabiyos, sabi nga pa ng iba, try your best. And ayan po mga kabiyos, tinanggap naman nila yung kahit third winner sila mga kabiyos. And mga kabiyos, batak kasi sila to mag, ano, mag mag-practice kahit pagod na sila, ano, nagpa-practice pa din para. Pero mga kabyos, yung ano, yung mga kalaban nila is magagaling mga kabyos, lalo na yung third na nagre-representative. Magaling talaga, sabay-sabay, maganda yung mga performance nila. So ito na yung mga kabyos sila. So ito nga yung magagaling mga kabyos sumayaw mga kabyos, and ito nga yung first winner po mga kabyos. Actually mga kabyos, yung pagka-intro nila is grabe talaga mga kabyos, maganda talaga mga kabyos. So ayan nga mga kabyos, kaya nga nanalo sila mga kabyos kasi klarong-klaro naman po, patak talaga sila, magagaling talaga silang sumayaw mga kabyos kahit na may edad din na ganyan, sabay-sabay pa din sila mga kabyos. And ayan, masasabi ko sa inyo, sa inyo is congrats na lang po. Ito nga yung huling representative na mga kabyos, and sila po yung second winner po mga kabyos. And pagkatapos po nila dyan mga kabyos is maya-maya po mga kabyos, alams na mga kabyos yung pagkain. Yun, yun. And ayan mga kabyos. So ayan nga, di talaga mawala talaga mga kabyos yung pagpila mga kabyos. And ayan mga kabyos, ang daming tao dyan, and mayroon na din dyan yung para mag-serve ganun, para ano yung sa'yo, ikaw maghawa ka lang ng plato and sila yung mag-serve sa'yo. And ayun mga kabyos, nag-video-video lang ako dyan para tingnan na lahat ba is nakakain na. Charis, concern. Ayan nga mga kabyos, di pa nga ako nakaurong dyan mga kabyos sa pwesto ko, sa pila ko. Eh, kasi gusto ko na talaga kakain mga kabyos. And ayan mga kabyos, sa wakas may dalawang plato na ako, and then mamaya-maya kukuha ko ng kutsara. And ayan mga kabyos, malapit na ako sa exciting part. Ayan po mga kabyos yung nag-serve mga kabyos. Actually is madami yung sinerve na sa amin. Yung, kasi yung kapatid ko is umupo doon and ako yung nag-ano sa kanya, nag-asikaso ng pagkain niya. Diyan na nga pala ako sa upuan mga kabyos kasi tapos na ako kumuha ng mga pagkain namin para makakain na din yung kapatid ko, pamangkin ko. And dyan muna sa akin yung pamangkin ko na baby mga kabyos kasi yung nanay, yung parents nila is doon mga kabyos kumuha pa ng mga pagkain. Ayan mga kabyos yung proof na madaming kinuha ko kasi alangan na kasi kami pumunta dyan. Actually pinuntahan ko dyan is pagkain lang. And ayan yung, pa, yung kapatid ko mga kabyos, kumain siya ng mag, ano, nang dapat kumain siya ng maigi. And ayan yung pamangkin ko. And ayan mga kabyos, bilis lang mga kabyos. Diba? Dapat lang para hindi arkansi yung pagpunta namin. Pagkatapos nga namin kumain dyan, ina-anunsyo na yung sinong nanalo mga kabyos sa mga competition na sa pagsasayaw. And pagkatapos nga dyan mga kabyos sa pag, pagka-announce, pagka-announcement nila, kami po ay uuwi na po mga kabyos kasi isa lang yung truck na sinasakyan namin. Dapat lang lahat kami, sinong kasama namin da, yung kanina, dapat yun din yung kasama namin pag-uwi para isahan na lang kasi isang truck lang talaga yung dinala mga kabyos.
So ayan guys, pauwi na po kami and tapos na po yung event dito sa Veterans. Yeah.
So hanggang dito lang mga kabyos, sana na-enjoy yung munting video na to mga kabyos. And ayan lang mga kabyos, bye bye!